Mayong hapon, mga kaigsunan, aduna tay hatagan pagtagad ning bahin sa pahayag ni Pastor James. So bago nato siya tubagon, ato sa ning paminawon siya.
Kini bang mga Katoliko, <clears throat> mga C F D, kini si Darwin Gitgano. Asa ka ni sila niku, nikuha og kanang kabaga sila hang naong ba kay perti man yung baga. <clears throat> Sinan ka aning matod pa nila si Pedro daw kuno nakaadto sa Roma. Asa dapit gibasa? Naraw sa Second Peter chapter three verse fifteen. Mao daw kuno ni ang timailan nga si Pedro nakaadto sa Roma. And consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you. <clears throat> Na, mo ni mga kaigsuonan ko unsa na sila ka kabaga sila hang naong. <clears throat> Luoy kay ni sila mga kaigsuonan ko. Kay dinhi <clears throat> ilang gisumpayan sa ilang bugos nga Biblia. Ilang gisumpayan og here in Rome. Ang tinuod na sa original translation wala na siya ilang gidugang mga kaigsuonan ko. <clears throat> Muna ako ginang asa ka na sila dapit nagkuha og kabaga silang naong. Ilang gidugangan mga kaigsuonan ko dinhi here in Rome daw kuno. <clears throat> Pero ang tinuod na wala na siya sa Biblia mga kaigsuonan ko. O ilang gidugang-dugang ra na, no?
Actually, Pastor, wala man nagdugang-dugang ang Katoliko niya ng Biblia, oy. Ha? Kanang imong giingon na mabasa the church here in Rome, naa man na sa usa ka Protestant version sa Biblia. Ang tawag niya nga Biblia, The Living Bible. Mabasa sa First Peter chapter five verse thirteen. Klaro jud kayo diya, the church here in Rome. Busa ayaw pag-ingon nga ang Katoliko nagbinaga og nawong. Kay sa pagkatinuray lang, kana nga Biblia, kana nga version usa ka Protestante nga version na siya. Klaro? So kadto lang.